Sa video na ito ay makikilala nyo ng lubusan si Arabella Davao na napakahusay umarte at maladyosang anak ng dalawang mahuhusay na aktor ng bansa na sina Ricky Davao at Jackielou Blanco. Malalaman nyo rin sa video na ito ang kanyang biography or lifestyle. May nagpapatibok na nga ba sa kanyang puso ngayon? Ano-ano kaya ang mga ugali ng isang lalaki na kanyang nagustuhan at bakit matagal siyang pumasok sa mundo ng showbiz? Si Ara Davao or Arabella Davao ay may buong pangalan na Jacqueline Arabella Marie Davao, na isang maladyosa at isang mahusay na artista na may taas na 5 feet at 2 inches. Siya ay ipinanganak noong April 11, 1997, na kasalukuyang 27 years old at proud Aries baby siya. Natapos ni Ara ang kanyang bachelor's degree sa Ateneo de Manila University at nag-graduate siya noong May 31, 2019. Ang kanyang mga kapatid ay sina Rikki Mae Davao at Kenneth Davao. Si Kenneth ay ang kanilang panganay na kapatid. Si Rikki Mae ay ang kanilang pangalawang kapatid at si Ara naman ay ang pangatlo at ang bunso sa kanilang tatlong magkakapatid. Kahit nakakapirma pa lamang ng aktres ng kontrata sa talent agency na Star Magic noong 2021, ay hindi na bago sa kanya ang mundo ng showbiz dahil kapwa tanyag sa larangan ng pag-arte ang kanyang mga magulang na sina Ricky Davao at Jackielou Blanco, ang kanyang mga pinsan na sina Janine Gutierrez at Diego Gutierrez, ang kanyang lolo na ama ng kanyang ama na si Charlie Davao, ang mga kapatid ng kanyang ama na sina Meme Davao, Bing Davao at Charlon Davao, ang isa pa niyang tiyuhin na half-brother ng kanyang ina na si Ramon Christopher Gutierrez at ang kanyang lola na si Pilita Coralles. Kaya nasa lahi na talaga nila ang pag-aartista. Ang kanyang ama na si Frederick Charles Cabales Davao, na kilala bilang Ricky Davao, ay isang aktor, television director at industrial management engineer. At ang kanyang ina na si Jacqueline Lourdes Corrales Blanco, na mas kilala bilang Jackielou Blanco, ay isang actress at aerobics instructor, kung saan ang kanyang mga magulang ay may marami nang nagawang mga proyekto, mapatelebisyon man o mapapelikula. Ang kanyang mga magulang ay ikinasal noong 1989 at naghiwalay noong 2011, pero nanatili naman silang magkaibigan. Ang kapatid ni Ara na si Rikki Mae ay parte sa LGBTQ+ community na dating preschool teacher nung pandemic. Pero bago pa yon ay nagtuturo siya sa mga bata na nasa edad 1 hanggang 6 at nag-HR or human resource din siya sa BPO Corporate Communications. Siya lang ang pumapasok sa office noon, habang ang kanyang pamilya naman ay busy sa tapings at call time.
Hanggang ang nagdaang pandemya ang nag-udyok sa kanya na subukang pasukin ang showbiz, kung saan kakapirma lamang niya ng kontrata sa Artist Circle Talent Management bilang talent noong November 17, 2023. Alam niyo ba, mga Meg, na si Ara ay bata pa lamang siya ay nakitaan na siya ng potensyal sa pag-aartista. Sabi niya na nasa grade school siya nang magsimulang sumali sa mga school play, dance club, at maging host sa mga programa ng paaralan. Hindi siya nagsisisi na natagalan siya sa pag-aartista dahil gusto niya na mag-focus muna sa pag-aaral bago niya pasukin ang mundo ng showbiz. Kaya nung natapos na siya sa pag-aaral, ay tsaka na siya pumasok sa pag-aartista at todo suporta naman ang kanyang pamilya sa kanyang desisyon. Inamin ni Ara, maswerte siya dahil may mga mentor siya katulad nina Janine at kaniyang ama pagdating sa pag-arte. Sinabi ng aktres na ang idolo niya pagdating sa pag-arte ay ang aktor na si Joshua Garcia na gusto niyang makakatrabaho sa hinaharap. Ibinahagi niya na ang unang payo talaga ng kanyang ama sa kanya ay kung gusto niyang maging magaling sa pag-arte ay dapat maging mabuting tao siya muna. Sa kanyang buhay pag-ibig naman, siya ay walang kasintahan sa kasalukuyan dahil nag-focus muna siya sa kanyang sarili at sa kanyang trabaho. Ang gusto niya sa isang lalaki ay yung Asian o chinito, athletic build guy, genuine, nakakatawa at magalang. Ang ilan sa kanyang mga crush ay sina Kim So-hyun na isang South Korean actor, RM na isa sa member ng BTS na isang South Korean boy band, at si Carlo Aquino na isang Filipino actor at musician. Ang best place na napuntahan niya dito sa Pilipinas ay ang Coron, Palawan dahil hinahangaan niya ang mga halaman, mga tanawin, at ang mga rock formations sa lugar na ito. Ang kanyang dream destination ay New Zealand dahil sa sobrang ganda ng view. Ang best lesson na natutunan niya sa buhay na madalas binabanggit na kasabihan ay "Everything happens for a reason." Ang favorite song na palagi niyang pinapatugtog ay ang Palagi by TJ Monterde. At ang favorite movies niya ay Notting Hill, Crazy Stupid Love, at Princess Diaries. Sa kanyang karera naman, siya ay pumirma bilang Star Magic Artist noong June 2021 at lumabas siya sa Love is Colorblind noong 2021 rin bilang si Ate Candy. Makikita siya sa Family Feud Philippines noong 2022. At ngayong 2024 Ay makikita siya sa Philippine Television Drama Action Series na FPJ's Batang Quiapo bilang si Katherine Caballero at ito ang kanyang pangarap na proyekto. Gayunpaman, bukod sa serye, nais din ni Ara na magbida sa romantic comedy dahil iyon ang genre na pinapanood niya habang lumalaki. Kasama ang mga pelikula ng Star Cinema na kabilang sa kanyang mga paborito ay ang She's Dating the Gangster at Starting Over Again. At siya ay aktibo rin sa social media kung saan may maraming naka-follow sa kanya. Ang kanyang TikTok ay may mahigit 220,000 followers. Ang kanyang Instagram ay may mahigit 85,000 followers. Ang kanyang Facebook ay may mahigit 350,000 followers. At may YouTube channel rin siya na may mahigit 18,000 subscribers. Hanggang dito na lang muna mga Meg, at huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe. Thank you and God bless.